Astig oh. Kasama kaming aso. Sinasamahan kami kung saan kami pupunta. Ang galing ng aso. Sinasamahan kami kung saan pupunta oh. May tour guide kami. Aso. Ayan oh. Diba? Alam-alam ng aso. Ha, dito na yun. Hinahanap namin. Ayan. So, dito daw tayo dadaan, sabi ng aso. Dito, dali. Sana dito na yun. Stay! Ito na nga! Ayan, nakita ko na yung hinahanap namin. Ayun yung isda. Ang dami. Okay, tayo dadaan sa kabila. Sulit ang punta namin dito. Nahanap namin yung sa kayang daan dito. Ayan. Ay, dito ang daan. Ay, walang tubig. Tayo. Ito ang daan. Daan. Ito na. Nga lang, walang tubig oh. Ay, pero meron konti lang. Ayun. Ito. Dito tayo papahinga. Medyo mainit. Ha. Dito tayo. Yeah.